The SEVES Hotel and Resort. Dito ay matatagpuan sa Eco Bypass ng Sariaya, Quezon. Grabe naman sa laki nito. Entrance pa lang, kala mo may castle na sa loob. Kaya kailangan may kawal na magbubukas dyan. Tatanungin ka talaga ng guard bago ka pumasok dito kung may reservation kayo. Kasi reservation din dito, no? Ayan, napakaganda nga naman talaga ng entrance na to. Entrance na lang, kala mo mansion na. So tara, pumasok na tayo. Yung unang bubungad sa atin, pagkalaki-laking pintuan. Ayan, oh. Tapos mo, ito na yung reception. Yung receptionist o yung lobby nila, yan. Tapos maglalag ka muna dyan kung may reservation ka ba. Kung wala naman, walk-in. Pwede naman walk-in pero kapag puno sila, hindi ka nila papapasukin, guys. Ayan, so laglag-lag yung mga pangalan natin. Tapos lalabas ka pa dito sa pinakang building na to. Paglabas mo, yan! Wow! Paradise. No? Napakaganda. Nature. And may pool. Ayan yung pinakang mga rooms sila. Ito yung pool. One pool lang naman yan. Kasama na yung adult and kids niyan in one pool. So, doon tayo dadaan sa may pinakang, syempre, ayan, huwag tayo sa damuhan. Oh, akala mo naman pwedeng pangkasalan, no, diba? Ayan. What a life. So, ipupuntahan natin doon yung dagat. So, puntahan natin yun. Muni-muni pa ako dyan. <laughs> So, ayun pa rooms. At ito na sa tingin ko yung pinakang restaurant. Ayan. Isang building ulit. Another building ulit. Bukod siya. Ayan. So, pwede dito mga event-event, guys. Like wedding. Ayan. So, ito yung mga kasama ko na una na sila sa amin. So, punta muna natin yung dagat para makita natin kung gaano ba kaganda dito. Ayan, halika kayo, halika kayo. Bubuksan uli natin. Push daw. So, ayun, nakikita ko na yung dagat. Guys, yung nga palang shot ito ay gabi na, 6 p.m. na, kaya hindi masyadong maliwanag, pero maganda pa rin. Yung may mini bar sila doon, pwede kayong mag-inuman at pwede nyo rin dalhin dito sa tabing dagat. Grabe, ang ganda magmuni-muni dito, guys. So, kung mga lovers, lovers dyan. Ayan ang isa ko pang kasama na sila nung mamasyal. Oh, yan, pwede kayo magmuni-muni, magwalwal, mag-moments, lahat na. Walang mangingialam sa inyo sa laki nitong dagat. Pili na lang kayo ng pwesto. Ayan, di ba, relaxing. So, meron sila mga paganito sa tabing dagat. Pwede kayong dito kumain. Ayan, talagang pwede kayo mag-set up dito ng mga surprise, surprise date nyo sa mga lovers nyo. So, ayun lang. Tapos, balik na tayo dun sa restaurant at ready na daw yung food. At ito nga yung mga in-order namin. Makikita nyo. Siyempre, yung sisig. Wala kamatayang sisig. Para magiinom lang, no? Tapos, yan, chicken barbecue. At ito yung pinakakilala sa kanila dito, yung fried Chami. Fried pancit noodles. Ayan. Ano pancit noodles? <laughs> Fried noodles. Ayan. Hirap na hirap na. Ayan. So, pwede nyo ipa-mix na dun sa waiter. Para di kayo mahirapan. Ayan. Tapos, durug-durugin yan. Lalagyan niya ng sauce. Tapos, ayun na. Ready to eat na. May seafoods siyang kasama. Ayan. Kamura lang naman ang binayaran namin dito. Wala pang 3,000. Oo, ilan na kaming kumain. Kaya pumunta na kayo din eh. Isama nyo na yung pamilya nyo nang makalabas-labas naman kahit makalanghap ng sariwang hangin. Oh. Hala. So, meron pang kare-kare kaming order. Ay, napakasarap niyan, guys. So, ayun, kakain na kami. At mukhang mga gutom na to. Kaya kahit try nyo kung gusto nyo mag-date ng super elegant, para kayo naka 5 star. Punta kayo dito sa SEVES Hotel and Resort.